Oh.
Uy, matulog ka muna.
Di ba? Wag mo akong dinadahilan. <laughs> Ito pa isang lalaban sa Baguio. Nasaan na, Aireen? Hatid na tayo ni Ma'am Heidi sa ano, Baguio mismo. <laughs> Hindi ba rin?
Ako, bala na kayo dyan.
Kwarto nilang may...
Oo. Ito na ba ang PITX?
Yan pala yung Solid North, oh.
Mga besh.
Tour?
Salamat po sa all expenses paid na Baguio.
Paid by Char. Iba talaga.
Eh.
Sumulat na. Oo nga.
Relief.
Sa iri talaga.
Salamat po.
Ang kalumpit ko.
Ang pataas niyo, pataas ulit oh.
Opo, hampas lupa.
Masama ako kay Jam. Pwede naman ako matulog ng Sabado sa bahay.
Linyahan nyo.
Rika, kaya pa! Mapagod na ako.
Para
Nagtitipid tayo ng 20 pesos.
Sawa ng
Ulo, baka
sa pag-ano, Aireen. Goal, masuportahan ang dreams ng friend. <laughs> Ah. Eh,
Yung si Chabi. Ay, hindi pala ba?
Nandito kami para suportahan ang para ng pangarap ni Aireen.
thank you at dahil libre ni Char.
Char?
Char! All expenses paid.
Hoy, tigilan niyo.
<laughs> Saan ka pa?
Maraming salamat po sa pagsuporta.
Papasalamat. Tsaka sino yung sponsor?
Si Charmaine Garma po. Sana mabunot po siya.
Andres? Kasi mainit 22.
Ube.
Dun tayo dun.
Ka pa ng Mountain Dew, nandito lang.
Kaya nga. Laban.
Suspect, suspect, nambubudol na naman. Suspect, suspect, sabing malapit.
Malayo pala.
Hoy. <laughs> Suspect, suspect. Nagpa-discount ng 20 pesos.
Suspect, suspect, baka magtampo na naman. Car mode.
Eh, minsan naglalakad, wala pa rin.
<laughs> Tatatlo na nga lang kayo dyan. Day 20 in Baguio.
Ano?
Tutubo na siya? <laughs>
Tuto lang ha?
Iba talaga si Ninang Chamit, oh.
Chop suey. Set.
Laban pa, lakad. <laughs>